Politiko po, lumalabas lang pag tuwing eleksyon. Iko-correct ko lang po yun. Hindi ko
Ano sinimulan ng uh, China itong pagharang sa pangingisda ninyo?
Ako po talaga ang unang hinaras ng China dyan ng twenty fourteen. Pero sa panahon naman nung nangyari na naging presidente si Rodrigo Duterte, kaya muli po kaming nakabalik. Pero sa panahon ngayon po, hindi po namin alam dahil sa sinasabing gentleman agreement, bigla pong nag-alarma na naman ang China na nung May fourteen is naka Bajo de Masinloc po kami is talagang pinilit po kaming pauwiin. Kaya ang pag-uumpisa po talaga ng pangharas ng China dyan is twenty fourteen, pero nahinto po nung umupo si President Duterte. Kaya kami pong mga mangingisda na laging nandyan po sa Scarborough is nakabalik. Pero sa ngayon, ngayon lang po ulit na nangharas ulit sila ng mga Pilipinong nangingisda. Kaya ang sa amin lang,
Sinasabing gentleman's agreement. So bago po mag two thousand fourteen, malaya ho kayong nangingisda doon.
opo sir, mula nung, gaya nga ng sinabi ko, mula nung umupo si Presidente Duterte, hanggang sa ngayon nakapangisda kami. Ngayon lang po nangyari muli nung May fourteen, ngayon pong taon lang na
Ah, kasi kung fisher folk ka lang in all your life, hindi ka naman mabubuhay doon. Especially six months tayo bagyo, six months hindi. Wala po kayong livelihood yung grupo ninyo? May tatanong ko lang po. Wala. Imposible po yun. Ah,
Ano po yung, uh, mayroon po sir, mayroon.
oh, ano, anong livelihood?
Ah, masasagot po ng uh, aming former kapitan sir.
Oh, sige. Ah, bago lang po kayo na kapitan?
San Miguel, ah, bago po sir, bago.
Bago? Dati, kagawad po kayo?
Opo sir, opo.
Hindi mo alam na kagawad ka na mayroong livelihood kayo na fisher folk?
Mayroon sir, mayroon.
Oh, ano po yun?
San Miguel Corporation po sir, San Miguel Corporation.
Yeah, anong San Miguel? San Miguel yung kay Mister Ramon Ang?
Anong ano natin, ah?
Anong livelihood po yun?
Ah? Sabi, about fishing po yan sir, about fishing.
Kaya nga, eh, wala nga kasi masama ang panahon. Masama ang panahon. Hindi kayo makapangisda. Hindi kayo makapwede sa laot. So, dito sa lupa, anong ginagawa nyo? Kasi, sabi ni Noli, umiyak siya kasi hindi daw makapag-aral. Tapos yung politiko po, lumalabas lang pag tuwing eleksyon. Iko-correct ko lang po yun. Hindi ko alam kung saan politiko yan. Kasi sa akin, tatay ko pa ako, yung anak ko, naging politiko rin. Hindi naman kami natatalo. Kasi nandiyan kami, hindi lang yung sinasabi kanina ni Congressman Dan, tsaka ni Congressman Ace, na yung Pangulo, si Speaker, hindi politika. Nandiyan kami araw-araw. Nandun din kami araw-araw. Kung ganun yung politiko yung sinasabi mo, huwag mo botohin. Di ba? Eh, okay.
Ko, may lansya po ako. Ngayon po talaga, humu- season, humuhuli.
Season po ngayon, ah, dalawang buwan na pong humuhuli.
Okay.
Ang problema lang po namin, sir, ah, hindi po kami makapasok ngayon sa area ng Scarborough.
Oo. Ah, di ba, di ba may batas po tayo?
Pero humuhuli po.
Di ba hanggang fifteen nautical miles po tayo from the shoreline?
Opo. Opo.
So yung sumusobra na, ibig sabihin yung in-check, pumapasok, pumapasok sa dito sa labas, beyond, yung within fifteen nautical miles.
Opo. Pumapasok. Doon po sa mga eighty miles, seventy miles from dito.
Hindi, fifteen. fifteen.
Ay, hindi po, hindi.
Hindi sila pumapasok.
Hindi.
Outside fifteen nautical miles.
Opo. Opo.
Doon sila pumapasok.
Opo.
Yun ang pinapabawal nila.
Yun po. Yung sa ano po, bandang ah, nasa one hundred ten, one twenty, one thirty, one forty. Yun na po ang binabawal nila.
Nautical miles.
Yung malapit na po sa Scarborough.
Binabawal na nila. Ibig sabihin, yung fifteen nautical miles, within fifteen nautical miles, halos naubos na po yung isda dyan dahil marami po kayo. Di ba? Parang ganun. Kasi, di ba, ibang bansa, pinagbawal yung isda, uh, maging isda, isang buwan, anim na buwan, kasi pinapatubo po yun. Pero dito sa atin, dahil sa dami doon, kaya pumunta po tayo sa laot. Di ba? Tama po yan, ma'am?
Opo, basta bawal po fifteen. fifteen, ah, yun po, mga twenty and
Yes. Uh, hindi sila pumapasok within fifteen, after fifteen, pumapasok po sila.
opo, nasa eighty, eighty miles, ganyan.
Ganun. Oh, eighteen miles. Kaya doon no, binabawal. Kaya yun, yun ano namin ni Congressman Ace, ah, bakit go ganun? Kasi kayo po, matagal na, ninuno nyo pa, parents kayo, ah, binagbawal na yun. Wala naman sila noon. Di ba? So yun ang gusto natin establish. Kumbaga, baka, baka merong ah, secret agreement. Bakit bigla? Oh, isang araw, totoo naman talaga. Totoo talaga. Ay, yung ayuda, isang araw lang, lalo na pag nagbabaraha ka, lahat ng cellphone mo, lalagyan mo ng load. Ubus talaga yan. Pero, ibang livelihood naman, na kung masira yung bangka nyo, gano'n, na mayroong alternative na saan kami sa gobyerno makatulong. Whether the uh, local chief executive, the provincial government, of course, sa amin sa national. Ganon. Yun ang tinitingnan namin. Kaya kami bumaba with our speaker, Martin Romualdez, na alamin talaga natin. Kasi nagmamadali rin kami. Kasi dalawang taon na si Presidente, apat na taon na naman. So mga fast track man lang, maumpisahan lang. That's why, especially this one, from the secret agreement, then anong hanap buhay when it comes to, you know, bad weather or other circumstances na nasisira po yung hanap buhay po. Thank you po. Bye-bye.
Naantig ako sa sinabi mo eh. Bagamat malayo po kami doon sa Maynila pa ako galing at uh, naririto po kami para makinig talaga sa inyo. Pero alam po ninyo na yung binanggit ng mga kasama kong kongresista dito, yung B P A R, isa natin talagang problema. Susolusyonan po namin yan na yung dapat ninyong matanggap, hindi po nila dapat kinukurutan.
Hindi,
Uh, lahat po ng testimonya ninyo, alam na po natin na sa pagkangayon ay eh, talagang mahirap ang kalagayan ninyo. Meron ho akong tanong. Kailan ho sinimulan ng uh, China itong pagharang sa ba- pangingisda ninyo? Kasi sabi po ninyo mula pa sa panahon ng Katsila, sa mga Kastila, eh libre naman po ang pagpunta ninyo doon sa mga Scarborough Shoal, kung saan yung uh, fishing grounds. Eh, kailan po talaga nagsimula, naghigpit? Anong taon po, kung natatandaan po ninyo, nagsimula maghigpit ang China?
Ako po talaga ang unang hinaras ng China dyan ng twenty fourteen. Pero sa panahon naman nung nangyari na naging presidente si Rodrigo Duterte, kaya muli po kaming nakabalik. Pero sa panahon ngayon po, hindi po namin alam dahil sa sinasabing gentleman agreement, bigla pong nag-alarma na naman ang China na nung May fourteen is nasa Bajo de Masinloc po kami is talagang pinilit po kaming pauwiin. Kaya ang pag-uumpisa po talaga ng pangharas ng China dyan is twenty fourteen, pero nahinto po nung umupo si President Duterte. Kaya kami pong mga mangingisda na laging nandyan po sa Scarborough is nakabalik. Pero sa ngayon, ngayon lang po ulit na nang haras ulit sila ng mga Pilipinong nangingisda. Kaya ang sa amin lang po, dahil nandito naman po kayo, dahil sa pinag-iusapan natin na kung anong tulong ang gusto naming maibigay nyo sa amin. Pas, marami na pong salamat na kung ano man po yung maibibigay nyo sa aming livelihood. Pero ang isang gusto lang po naming iparating sa inyo, yung security lang po namin na kung anong seguridad ang dapat naming maano dyan sa paglalakbay namin papunta po sa Scarborough. Na gaya ng sinabi, ngayong June fifteen, manghuhuli sila. E paano naman po kaming talagang laging dyan po nangingisda sa Bajo de Masinloc. Yun lang naman po ang gusto namin iparating sa inyo na kung ano ang maibibigay na seguridad para sa aming mga mangingisda.
Tinatanong ko po ito dahil para malaman ho ninyo, ang rason ho talaga ng uh, itong hearing po natin eh doon sa resolusyon ng inyong congressman, si Congressman Khonghun, kung, di, kung saan hinihiling niya na imbestigahan yung sinasabing gentleman's agreement. So bago po mag two thousand fourteen, malaya ho kayong nangingisda doon.
Opo sir, mula nung, gaya nga ng sinabi ko, mula nung umupo si Presidente Duterte, hanggang sa ngayon nakapangisda kami. Ngayon lang po nangyari muli nung May fourteen, ngayon pong taon lang na nangyari ulit po na nangharas po sila.
Ngayon, ang tanong ko po, may nangyari na bang insidente po na may nasaktan na isang mangingisda o isang grupo ninyo? Uh, meron bang mga untoward incident na nangyari na nasaktan po ba ang ating mangingisda?
Para sa amin po doon sir, wala naman po talaga kasi kung sa mga water cannon lang naman po naman ang pinapangano sa amin doon.
Parang sa aming mga piling ng mga mangisda, basta hindi lang po masirang sasakyan naming pangisdaan, masaya rin din po kami kasi nung uh, nandun ang B F A R na nagpabigay ng ayuda ng diesel, winawater cannon po kami pero hindi kami nagpatinag ng mga mangisda. Talagang kinuha talaga namin ang mga ayuda namin para lang makapangisda kami ng maayos doon. Kahit na medyo matagal lang kami, marami po kaming makukuhang diesel na baon para mangisda. Kaya nung time na yun, hindi po namin iniinda ang pag-water cannon ng China. Kaya ang sa ngayon lang po na umaala, umaangal po kami dahil sa ngayon, hindi talaga po kami makalapit. Kaya tinatanong po namin sa inyo ngayon kung sa ngayong pong buwan na sinasabing June fifteen, manguhuli sila. Eh, kami naman pong mga taga Masinloc na laging nandyan po sa ano, yun lang po naman ang gusto naming tanungin sa inyo kung anong seguridad ang dapat na maibigay sa amin doon na bago po malaot.
Mapapa, kayo ba ay nakatanggap na ba ng ayuda galing sa national government natin?
Sa ngayon sir, hindi ko po alam yun kasi lahat po natanggap namin na mga tulong sa aming mga ma- sa Masinloc. Talagang galing po sa L G U Masinloc talaga. Tulad ko po na binigyan ng malaming mayor ng dalawang motherboat para pumalaot sa Scarborough. Yun lang po talaga ang alam namin. Wala po kaming alam na nanggagaling po sa national. Basta ang alam po namin, L G U Masinloc ang laging nakasalalay sa aming mga mangisda dito.